Babe, I love you. Hindi ko na kaya magkalayo tayo. Gusto mo ba magsama na tayo?
I love you too, babe. Sige, babe. Bahala na magalit sila mama at papa. Gusto ko na rin magsama tayo.
Kate, umuwi ka na. fifteen anyos pa lang kayo ni Cedric, nagtana na kayo.
Ma, mahal ko po si Cedric. Dito na po ako sa kanila. Magsasama na po kami.
Attorney, kapwa minor de edad ang anak ko at ang boyfriend niya. Ngayon nagtanan po silang dalawa. Gusto ko pong bawiin ang anak ko. Legal po ba ito?
Legal po yan. Legal po na bawiin ang anak na minor de edad. Sa ilalim ng Article two three four ng Family Code as amended by R A six eight oh nine, ang minor de edad ay seventeen years old pababa. Habang siya ay minor de edad, ang kanyang magulang pa ang nasusunod dahil sa kanilang parental authority. Ang edad ng emancipation ay eighteen years old, kung saan malaya na siyang makapagdesisyon para sa kanyang sarili.
Attorney, paano kung nakipagtanan ng anak kong minor de edad na babae sa eighteen years old niyang boyfriend? Pwede ko bang kasuhan yung boyfriend niya para mabawi ang anak ko?
Pwede pong makasuhan ang sino mang nagkaroon ng sexual relation sa isang minor de edad, kahit pa kusang loob o may consent ito ng minor de edad. Ang kaso at parusa ay depende sa edad ng bata. Ang batas na Republic Act one one six four eight ay nagtaas ng age of sexual consent mula twelve years old upang maging sixteen years old upang mabigyang proteksyon ang mga bata laban sa rape at sexual abuse. Ayon sa R A one one six four eight, kung ang bata ay below thirteen years old, ito ay statutory rape kahit may consent ng bata. Habang buhay ang pagkabilanggo dito. Kung ang bata naman ay above sixteen years old pero below eighteen years old, ang kaso ay simple seduction. Ang parusa ay one month to six months na pagkabilanggo. Nagiging qualified seduction ang kaso kung ang kapartner niya ay may special relation sa kanya, gaya ng kanyang guardian o pari o teacher o opisyal ng gobyerno. Ang parusa ay six months to six years na pagkakulong. Pero kung ang bata ay above thirteen at below sixteen years old at ang pagitan ng edad nila ng kanyang boyfriend ay hindi hihigit sa tatlong taon, walang maikakaso sa boyfriend. Puppy love exception ito sa ilalim ng R A one one six four eight.
Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.